Yes, magandang magandang araw mga kabarangay. At yan, ating uh, binabaybay ang Tidville area. At nakikita niyo naman sa mga kasalukuyan na ang ating drainage system ay talaga namang uh, malapit nang matapos. At kinukumpuni na lamang ng mga ilang panahon pa. Kaya konting pasensya sa mga natatrapik sa lugar na yan. Talaga naman hong uh, nililinis na maigi at nagkakaroon tayo ng mga declogging services dito sa ating barangay. Importante ho kasi ang may declogging services kagaya ng nakikita natin dahil uh, pagka ho may declogging ay nalilinis ho ang kanal. Kaya pausap lang ho sa ating mga kabarangay na kung maaari, kung mangangain naman kayo kahit isang uh, ice candy, eh huwag nyo naman ho itatapon dyan sa ating mga kanal dahil tayo rin ho ang mahihirapan at maapektuhan pagdating ng tag-ulan. Dahil yan ho ang mga ika nga ay humaharang sa mga daluyan ng tubig. Kaya sample lang ho yung uh, plastic ng ice candy, pati rin ho yung ating mga basura at everything na ating mga ginagamit sa ating mga pangkusina at pang-araw-araw na pamumuhay at ang ating iba't ibang mga ginagamit sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga binibili natin sa tindahan, sa mga ano, eh atin naman hong ilagay sa lalagyan para tayo ho naman ay pare-parehong uh, hindi maapektuhan kapag may mga baha ho. At yan naman ho ay sa may Pasong Atis, deep excavation. So uh, medyo inaaka, ina ayos pa ho ng ayos at uh, medyo pinapalitan po yung mga tagiliran para ho pagdating ng paglalagay dyan ng uh, tubo ng tubig at uh, pagdaan dyan ng malaking buhos ng tubig kung sakalit darating ang tag-ulan, eh hindi ho tayo mahirapan at diretso ho yan all the way sa ating drainage system. Kaya yun ang ating mga kabarangay na ika nga ay mga naapektuhan ho dyan ay huwag ko kayo ma... kung hindi man ho mawala ang baha o ay mabawasan man lamang. At sa kasalukuyan nga ho ay kasalukuyan ginagawa ng paraan ng ating sangguniangbarangay, headed by ating kagalang-galang na barangay captain Art Lirio at ang ating mga opisyales at ang lahat ng functionaries ay gumagawa ng paraan upang maibsan ang ating mga problema dito sa barangay. Ang dami ho, ang dami ho mga concerns na idinudulog sa ating barangay at shout out sa ating mga kabarangay na talaga naman nakikiisa sa ating mga proyekto. At uh, talaga naman hong uh, ngayon tag-araw ay hindi pa ho natin uumpisahan yung ating paglilinis sa Sabang area, sa may pailog ho natin. Kaya susunod na ho yan sa ating mga proyekto. At in the meantime ho, dito muna tayo sa declogging services na ginagawa dito sa ating barangay. At yan yung uh, mga uh, kanal na yan o yung ating mga drainage system, ay kung maaari ho naman ay bawat tapat ho ng bahay Ay tapat mo, linis mo, atin ho linisin. Huwag ho natin pabayaan dahil tayo rin ho ang maapektuhan pagdating ng tag-ulan at saka napakahirap din ho naman na tayo ho ay mabasa lagi ang ating mga katulad ho, nag-aabang halimbawa ng mga sasakyan papunta ng pabrika o yung mga nagka-company, eh lulubog ang sapatos na bagong uh, laban ni nanay at ni tatay. At bago tapos ay yung mga medyas pa natin. Siyempre pagka ho na nalubog sa, sa bahayan, eh mga madudumihan, ang mga ngamoy pa. So ingatan ho natin mga kabarangay, tayo naman ho makikinabang sa ating pakikiisa sa ating clean and green na ginagawa ng ating sangguniangbarangay. At yan nga ho, mga declogging services na yan ay talagang ginagawa ng paraan ng ating mga sangguniang, pang, sangguniang functionaries rather, na talaga namang maayos. At pasukin ho natin yan sa may pasong atis na yan. Kita nyo naman ang lalim niyan, oh. So, papaano pa ho babahain kung sakali mapwer na lamang ho ng ating mga basura, ay dyan ho natin itatapos sa mga kanal.
Leboy!
Aba, natural ho, nababara ang ating mga kanal at hindi maayos na dadaloy ang mga baha at tubig na mapupunta riyan, na sana ho ay hindi ho maging sanhi ng pagbaha. So, konting disiplina rin ho talaga mga barang, ta, tayong mga taga-barangay, mga kabarangay, na talaga disiplinahin na naman natin ating mga sarili para sa ikagaganda at ikaumunlad ng ating lugar. So, balik ho tayo dyan sa may Tikbil area na yan at ginagawa na nga ho talaga uh, ng solusyon ang uh, drainage system. So, binigyan na rin ho ng semento ang bawat tapat diyan. Hindi lang ho nabigyan ng iba pa dahil uh, siyempre ang uh, atin hong budget ay atin hong um, ika nga ay hindi naman ho para sa isang tao lang at hindi para sa isang lugar lang. Yan ho ay ating dinidivide at miniminize ang ating budget.
Sa camera, tingin.
Hindi ko mo tayo ay may budget ng barangay eh para sa isang tao lamang. Lahat ho tayo dapat ay nakikinabang. At saka ang mga proyekto hong iyan ay talagang um, binababatid sa inyo na talagang uh, pinamuna, pinamuhunanan muna ni, uh, ng ating sangguniangbarangay habang hindi pa ho dumarating ang ating budget. And thank you for watching at sana naliwanagan kayong lahat.